Aries, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color pink. Ang mga kulay na ito ay nagdadala ng balanse at kasiyahan. Ang green ay sumisimbolo ng paglago, habang ang pink ay nagbibigay ng kalma sa emosyon. Number twenty-two, number seventeen, at number thirty-one, mga numero na nagpapahiwatig ng kumpiyansa, tagumpay, at pag-unlad. Taurus, Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color red. Ang green ay nagbibigay ng kasaganaan, habang ang red ay nagdadala ng enerhiya at determinasyon. Number ten, number five, at number twenty-two, simbolo ng balanseng desisyon, lakas ng loob, at mga bagong oportunidad. Gemini, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color green. Ang yellow ay nagdudulot ng kaliwanagan, habang ang green ay nagpapahiwatig ng balanse at kaginhawaan. Number fifteen, number thirty-one, at number ten, mga numerong kumakatawan sa talino, paglikha, at katiyakan. Cancer, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color blue. Ang pink ay simbolo ng pagmamahal, habang ang blue ay nagpapalakas ng kalmado at introspeksyon. Number twenty-one, number two, at number ten, sumisimbolo ng pagkakaisa, balanse, at bagong simula. Leo, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gold and color red. Ang gold ay simbolo ng tagumpay, at ang red ay nagdadala ng lakas at sigla. Number eleven, number thirty, at number ten, mga numerong nagpapahiwatig ng tagumpay, pagkamit ng layunin, at kapanatagan.
Virgo, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Ang pink ay nagbibigay ng malasakit, habang ang yellow ay nagpapalakas ng kalinawan ng isipan. Number eighteen, number thirty-one, at number twenty, simbolo ng disiplina, pasensya, at kaligayahan. Libra, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color red, nagbibigay ng positibong enerhiya at pagmamahalan. Number eighteen, number twenty-four, at number thirty-four, kumakatawan sa mga bagong simula, kaligayahan, at katuparan ng mga layunin. Scorpio, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color yellow, nagdadala ng kaliwanagan at kapayapaan. Number twelve, number twenty-five, at number ten, sumisimbolo ng mga oportunidad, balanse, at tagumpay. Sagittarius, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Ang pink ay nagdudulot ng inspirasyon, at ang yellow ay nagdadala ng liwanag sa mga desisyon. Number twenty-three, number forty, at number thirty-two, mga numerong nagdadala ng kaligayahan, sigla, at balanse sa buhay. Capricorn, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver and color green. Ang silver ay simbolo ng proteksyon, habang ang green ay nagdudulot ng kasaganaan. Number eight, number nineteen, at number sixteen, nagpapahiwatig ng lakas, karunungan, at bagong simula. Aquarius, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color yellow. Ang red ay nagdadala ng tapang, habang ang yellow ay nagbibigay ng kaliwanagan.
Number twenty-eight, number eleven, at number thirty-four, mga numerong kumakatawan sa tagumpay, balanse, at katuparan ng mga pangarap. Pisces, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color blue, nagbibigay ng kalmado at inspirasyon. Number forty, number seventeen, at number fourteen, sumisimbolo ng katiyakan, lakas ng loob, at kasiyahan.